Ito mga kaibigan, panibagong video na naman aking babahagi sa inyo. Kung gusto niyo magkaroon ng aerator ang inyong mga tank o yung mga aquarium para sa inyong mga alagang isda na hindi ginagamitan ng kuryente, para mas makatipid tayo sa kuryente mga kaibigan, ay meron po akong ibabahagi sa inyo. Ito mga kaibigan, nakabili po ako ng solar panel at saka mini aerator. Dual pump na po yan. Yan ang ating ginagamit sa ngayon mga kaibigan para mas makatipid ako sa kuryente. At ito mga kaibigan, meron po tayo adjustable po yan para gusto nyong lumakas o mahina ang binubuga ng ating aerator. May kasama na rin po siyang, anong tawag yan, filter pump ata yan ni mga kaibigan. Basta yun na yun nakita nyo, di ko pa alam kung ano nga yun. <laughs> Yan. At ito mga kaibigan, need lang talaga ng direct sunlight. Ito mga kaibigan, no, napakahabang cord niya mga kaibigan. Ang haba ng cord ng ating solar panel. So makikita nyo, yan siya mga kaibigan at USB. USB po yan. Yan oh. Kaya napakadaling gamitin na mga kaibigan. Walang ka-problema basta gumagana. <laughs> Basta sa direct lang po siya sa sunlight mga kaibigan, kasi kung natatakpan po yan, hindi yan gagana. Oh, di ba? Kinen, magic. Oh. <laughs> Oh, mawawala yung mga kaibigan. Oh, di ba? Wala yan. Kailangan na talaga na naka-direct lang siya sunlight para magamit natin. Pero yung ibang mga panel mga kaibigan, pwede rin siyang gamitin sa gabi. Pero itong nabili ko, pang-araw lang po talaga siya mga kaibigan. Pwede po diyang gamitan ng gamitin sa pag-charge. Pero di ko pa nasubukan. Yan mga kaibigan, tuwang-tuwa ang aking mga alagang isda. Kitang-kita nyo naman kung gaano kalakas yung mga kaibigan binubuga ng aking mini aerator. Yan mga kaibigan, yan po yan. Ang nakikita nyo yan, ay yan na nga po yan. <laughs> Ayan. <laughs> O, itatry natin doon sa maliit na tank natin o yung aquarium para makita nyo kung gaano kalakas po yan. Kung gaano yung impact na nilalabas ng hangin nito. O, di ba, mga kaibigan? Yan, nilalagay na natin. Yan, kabilang. O, yan. Kung nakikita nyo mga kaibigan, ganyan na ganyan po yan. Kung ano yung nakikita nyo, yan po yung nilalabas ng aking mini aerator, mga kaibigan. Wow, amanto sa kayo dyan mga kaibigan hanggat may araw. Hanggat malakas ang araw yan.
Kaya laking tipid ito mga kaibigan. Oh. Kaganda nito mo, hindi siya maghanong maingay ang ating aerator. Bagay na bagay yan sa maliliit na tank. Pwede rin sa malaki. Dalawang dual pump naman yan eh. Ayan o. At ito yung adjustment niya mga kaibigan para mapahina at mapalakas. Oh, kita-kita niyo mga kaibigan, no?